Mga Kabombo Star Nation, bisitahin muna natin at alamin ang kakaibang uh, selebrasyon ng uh, Kapaskuhan sa bansang Netherlands. Kaya naman narito ang aking uh, special report para sa ating uh, Christmas Around the World.
Bombo Radyo Philippines presents Christmas Around the World.
Mga Kabombo Star Nation, nineteen days to go before Christmas Day. Sa ating Christmas Around the World, silipin natin kung paano ipinagdiriwang ang Pasko sa the Netherlands, isang tradisyong may pinag-ugatang kasaysayan, kakaibang kultura at masayang pagsasanib ng mga Dutch at Filipino na naninirahan doon. Sa iba't ibang panig ng mundo, nananatiling pinakamakulay na panahon ang Pasko. Taon-taon tuwing December twenty-five, ginugunita ang kapanganakan ni Hesukristo, isang tradisyong Kristiyano na unti-unting lumawak at naging selebrasyon ng pag-asa, pagbibigayan at pagdiriwang kasama ang pamilya. Sa Europa naman, isa sa may pinakamatatanging kaugalian tuwing Kapaskuhan ang the Netherlands o sa Holland na kilala sa mga windmill, tulips at masayang winter festivals. Matatagpuan sa Northwestern Europe, ang Netherlands ay bansang Protestant at Catholic ang pinagmulan, kahit marami na ngayon na sekular o hindi na masyadong relihiyoso. Gayunpaman, nananatiling buhay ang mga tradisyong nakaugnay sa Pasko, mga kaugaliang humubog sa pagiging Catholic o cozy at malapit sa pamilya na sentro naman ng kultura ng mga Dutch. Kagaya sa maraming bahagi ng Europa, unti-unting lumago ang pagdiriwang ng Pasko dito mula sa Middle Ages hanggang sa paglaganap ng Kristyanismo. Pero kakaiba ang Dutch Christmas dahil mas maaga nila sinisimulan ang holiday season, hindi sa December twenty-five kundi sa pagdating ni Sinterklaas. Ayon kay Bombo International News Correspondent Jen Generalao, isa sa pinakakilalang tradisyon ay ang pagdating ni Sinterklaas tuwing Nobyembre. Hindi ito Santa Claus, kundi isang matandang pari na may pulang balabal at sumasakay sa puting kabayo. Kasama niya ang kanyang mga katulong na tinatawag na Zwarte Piet. Ayon sa kaugalian, binibisita ni Sinterklaas ang mga tahanan ng bata upang magbigay ng tsokolate, candy at maliliit na regalo sa gabi ng Disyembre singko na kilala bilang Sinterklaasavond o Gabi ni Sinterklaas.
Okay, ang kultura po ng mga Dutch at saka kultura ng Pilipino, meron silang similarity in terms of Christmas and New Year. They they really um ano, they really put a value to that as um, a time for the family to get together, for the relatives to get together. And which is also the same in the Philippines. We really value Christmas and New Year for us to get together and to relax. But the only difference is that in the Netherlands, we normally don't start very early. Uh, yung, diba sa Pilipinas, nag-start yung Christmas natin uh, pag ber months na, September.
uh, until December and then first of ano first of January the next year. But that dito sa Netherlands, they they actually have like the Sinterklaas, which is parang ano siya, parang version siya ng Santa Claus. So yun ang uh, dinadaos nila ito, uh, I think if I'm not mistaken, December five or December six, and then meron silang um, festivity, and this is for the children. At saka po ang ang weather ngayon is lumalamig na din because we are approaching autumn, lumalamig na, grabe na ang ulan, grabe na ang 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 hangin, at saka iba-iba na din yung weather. So it's really getting cold and uh, the sun is also ano, ang ang, ang araw is hindi na siya masyadong mataas. So medyo nakakaano na din siya, uh, nakaka-miss na din ang summer ulit. <laughs>
Tahimik at simple ang Christmas Eve. Maraming Dutch ang pumupunta sa Kerstnacht o Midnight Mass, habang ang iba'y nagtitipon lamang sa bahay para sa isang intimate dinner. Sa the Netherlands, hindi mawawala ang pagkain sa selebrasyon, pero may sariling karakter ang kanilang handaan. Pinakasikat ang gourmetten, isang maliit na tabletop grill kung saan sabay-sabay nagluluto ang pamilya ng maliliit na piraso ng karne, gulay at mini pancakes. Interactive, masaya at napakakasalig. Mayroon din silang kerstol, ito'y matamis na tinapay na may raisins at almond paste. Meron ding oliebollen, parang bityo-bityo o donut na pangpasko at bagong taon. Meron ding speculaas na spiced cookies na naugnay kay Sinterklaas. Roasted meats gaya ng duck, venison o rabbit. Stoofperen, pulang peras na niluluto sa red wine. Ang bawat hapag, simple man o engrande, ay nakatuon sa pagiging malapit sa pamilya at paglalaan ng oras para sa isa't isa. Pagdating naman ng Christmas Eve, pinaghahandaan din ng mga Filipino families ang Noche Buena, kung saan nagsasama-sama ang komunidad. Ang hapag ay halo ng mga Dutch at Pinoy favorites gaya ng hamon, queso de bola, pansit, lumpia, bibingka kasabay ng mga Dutch kerstol at gourmeten. Para sa maraming Pinoy, ang Pasko sa the Netherlands ay nagiging pagsasanib ng dalawang mundo, ang Dutch coziness at ang Pinoy warmth.
Meron, uh, they are also fond of ano po, yung mga uh, Christmas decoration, Christmas trees, and um, most of them would really make an effort to to cut uh, a real pine tree na yun ang gagamitin talaga nila to decorate in their house. And then I'm not sure if they have Simbang Gabi. I think that's also that's just a culture that we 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 practice in the Philippines. Um, meron silang ano dito, yun nga, as, as I've mentioned earlier, para silang uh, meron silang celebration for the children during December five. Ang pangalan niya is Sinterklaas, which is ano siya, um, para sa mga bata.
uh, na dinadaos nila. And then um, they really value Christmas and New Year kasi po ang Netherlands is one of the countries in Europe na religious at maraming mga Katoliko. Um, meron po silang exchange gift din sila and they write poems in Dutch. Uh, so they they write poems and they read it out loud sa isa't isa. Um, hindi uso ang caroling dito sa Netherlands. So I think sa Pilipinas lang yan. And then uh, during uh, Christmas season po is the same din po sa Pilipinas. Uh, marami pong nagpapaputok ng mga fireworks at saka yung mga labintador, mga ganyan. So uh, yeah, sikat din po sila. Uh, marami din pong gumagawa at nagbebenta dito. Although hindi po siya environment friendly.
Sa Netherlands, ang Pasko ay hindi lamang selebrasyon. Ito ay isang paggunita sa kahalagahan ng pamilya, tradisyon at pagkakabuklod. Mula sa makukulay na ritual ni Sinterklaas hanggang sa tahimik at gezellig na araw na December twenty-five at twenty-six, ipinapaalala ng Dutch Christmas na ang tunay na diwa ng Kapaskuhan ay ang simpleng pagsasama. At para naman sa mga Filipino na naroon, nananatiling buhay ang mga nakasanayang tradisyon, patunay na saan mang panig ng mundo, dala-dala natin ang init ng kulturang Pinoy. Sa dulo, iisa lang ang puso ng Pasko. Sa Netherlands man o sa Pilipinas, iba-iba ang tradisyon, pagkain at paraan ng pagdiriwang, pero nagtatagpo pa rin ang lahat sa mensahe ng pag-asa, pagkakaisa at pagmamahalan. Sa malamig man o mainit na panahon, ang tunay na diwa ng Pasko ay nasa kung paano natin pinapahalagahan ang isa't isa. Ako po si Bombo Jireh Jangayo at ito ang ating special feature, ang Pasko sa Netherlands. Kaya naman, advance Merry Christmas, mga ka-Bombo at Star Nation!
Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radyo Philippines.